Hi, ako si Bean, Crim Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko.
Ayun o, vlog oh.
Hindi mo sasama ito eh.
Ngayong araw nga mga tropa, pupunta naman tayo dito muna ng sementeryo.
Dahil
Dahil November 1 nga pala ngayon mga tropa, happy Halloween nga pala sa inyong lahat.
hap
Hapon na nga kami mga tropa pumunta dahil nagtrabaho pa nga tayo nung umaga tsaka busy nga pala.
tsaka
Mainit din kasi pagtanghali.
eh.
Shoutout nga pala sa Grind Slowly Clothing na damit natin na sobrang angas.
Quality clothing, sa Grind Slowly ka na.
Ayun nga mga tropa, bumiyahe na nga tayo dito at andito na nga kami sa sementeryo.
O, ayun, mag ka muna.
Eh.
Shoutout mo muna yung mga patay.
Shoutout sa mga patay dyan. Eh.
<laughs> Ayan, sila Princess, oh.
Ito nga lang kami nagpark mga tropa dahil mas malapit nga dito yung libingan nila Inang tsaka ni Tatang. Kaya tamang punta na kami mga tropa. Dito nga pala sa amin mga kakosa, ganito yung itsura ng mga sementeryo, hindi nakalubog sa lupa. Pero mas maganda talaga mga tropa pag nakalubog sa lupa. Ayan nga pala yung palatandaan namin na yung tatlong krus nga pala na yan.
Tapos,
Tapos pagdating nga lang namin dito mga tropa, nagtusok na nga lang kami dyan mga kakosa ng kandila.
Abang, dapat uubusin mo yan. Di ka makakauwi hanggang di ubos yan. Ayan. Eh, laki na yan. Hanggang bukas ka dito.
Sabi ni Mami.
Hihintayin mo yan hanggang bukas. Dito ka na lang muna matulog. Oo, inuubos talaga yan.
Sabi ni Mami, kunin ko to.
Naku po. Oo, okay, hihintayin mo yan.
Tapos ayun nga mga tropa, tamang hintay nga lang din kami dahil dadating nga din mga pinsan natin. No, shoutout nga pala, kalasay.
Ay.
Tapos tamang timelapse nga lang muna kami dito habang inuubos yung iba namin tinulos na kandila.
Sasabihin ko.
Shoutout sa mga patay dyan.
Shoutout sa mga patay dyan. Eh.
Tapos pamaya-maya nga mga tropa, gumagabi na nga dito at gumaganda na nga yung ambience. Dumating na nga din sila Goldie dito, yung sobrang cute.
Ayaw to si Mama.
Ay.
Hindi ka kita. Hey, Jay, oh. Ika muna. <laughs>
Tapos naiwan na nga lang sila dito dahil pupunta nga din kami sa tita namin na yumaong din dito mga tropa. Tutulusan nga lang din namin dito bago nga maggabi. Nakahiwalay din kasi itong mga tropa, medyo malayo din. Tapos paganda na nga ng paganda at padilim na nga ng padilim ang ambience dito, pero ang dami pa rin tao dito.
Mga multo, ano masasabi mo?
Buyan.
Ha?
Nag-pray lang to God. No.
Ayun. Ganon, ganon, ganon ah. Ganon. Ganon, pakita mo.
Nag-pray lang tayo sa God para dito sundin mo to.
Ayan. Ayan o, bumalik na tayo dito yo. Ay, Kuya Jay, ikaw muna.
Hi.
Ay, si ate yung kamukha ni Abo, ba't ba kinakabahan ka na? Kinakabahan ka. Ano, si Japs oh. Eh, Abo, di pa ubos.
Bakit ano naman?
Yun yung di pa ubos. Oh.
Ano lang ako.
Oo, baka may sumunod sa'yo. Basta magpe-pray ka lang palagi, ano? Para hindi ka mamumulto, ano? Ano gagawin mo?
Pray.
Kaya mo na, iwanan na si Abor. Sumunod ka na lang, ha?
Sige, Abor, ano mo na? Bulupin mo na. Nag-pray si Abor. Nag-pray. Okay.
Tapos ikaw maghihipo ng kandila.
Oh, hipo mo.
Tapos ayun nga mga tropa, umuwi na nga lang kami dito dahil gabi na nga din mga kakosa, tas sobrang traffic pa nga dito. Yung shoutout nga pala dyan sa San Fernando Sur na sobrang traffic. Pag uwi ko nga dito mga tropa, mag-Halloween party daw sila mga kakosa, kaya may mga nagme-makeup dito.
Bro.
Ako, ikaw, Charlotte.
Ayun nga mga tropa, iba-iba nga yung makeup nila dito mga kakosa, nakasosora. Tapos ayun nga mga tropa, yung complete set talaga sila dito para mga uto. Sabi ko nga sa kanila mga tropa, wag na silang mag-makeup eh kahit wala naman kasi silang makeup mga tropa, nakakatakot sila. Tapos nagpi-picture-picture nga sila sa harap mga tropa, kaya nag-makeup din ako, nakisali ko dito.
Halloween party, di nyo ako sinasama. <laughs>
Ito maganda.
Wala na sa vlog. Bakit di ba kita
Kayo na nga humusga mga tropa kung nakakatakot ba yung mga pinsan ko o nakasosora.
Oo! Ah! Dapat eh. Ulit. Oh, di na.
Nanay namin.
At yun nga mga tropa, hanggang dito na nga lang. Salamat nga pala mga kakosa sa panonood. Ito na nga pala si Kuya, yo. Ito nga pala si Kuya. Siyempre, bago yan, ikaw muna. Ikaw muna. Bye-bye. Rawr.